Hello mga boss, welcome back sa channel natin. So, kung nakikita niyo mga boss, meron tayong ditong mga bola. Ayan. Nakikita niyo yung mga damage niya sa bola natin. So, kung napanood niyo yung una kong video tungkol sa bola natin, kung bakit naisira. So, makikita niyo sa video na yan kung ano yung dahilan kung ba't naisira yung mga bola natin, kung ano yung pwedeng gawin. Ayan, so meron tayo ditong backplate mga boss. Tulad nga dun sa isang video natin, tinuro ko sa inyo kung sa backplate natin kung bakit naisira yung mga bola natin. Ito nga yan yung pinakagilid niya. Yan, kung matalas yan is pwede niyang lihahin. Make sure na wala siyang matalas para hindi sumasagi dun sa ating bola na nag-cause para masira yung bola natin. At yung pangalawa, itong backplate na isa na to mga boss. Ito pa yung isang dahilan. Ayan, kung bakit naisira yung bola natin. Pagka nakita nyo yung backplate nyo na may lamat na na ganyan, palitan nyo na kagad mga boss kasi antimano sisirain na nyo yung bola nyo. Yan, basta papakita ko sa inyo. Ito yung ating bola. Ayan. Yan, kaya nakikita nyo marami na siyang kanto. Ang nangyayari kasi dyan mga boss, pag itong may lamat na backplate natin, umaangat ng umaangat yung bola natin, kumikiskis na kumikiskis dyan. Ayan, nauubos yung ating bola kasi plastic lang yung bola natin at ito may lamat na yung backplate natin. Paulit-ulit siya mga magkikiskis dyan, nauubos yung ating bola. So kaya pag may ganito na yung backplate nyo is antimano magpalit na kayo. Kasi yung mga ganitong backplate, antimano sisirain na yung bola natin kaya hindi na to pwede talaga. So pagdating naman dito sa ating pulley mga boss is ganun din. Kung ano yung dadaanan ng bola mga boss, itong kantuhan niya. Yan, make sure din na walang matalas dyan. Itong kantuhan niya na yan, yung dinadaanan ng bola natin kasi sumasagad yung bola natin dyan. Kaya make sure na walang matalas dyan. Kasi nagko-cause din yun ng pagkasira ng ating mga bola. Yan, kaya kung gusto nyo tumagal yung mga bola nyo, kailangan lang natin ma-prevent yung mga dinadaanan ng bola natin. Ayan, so hanggang dito ulit mga boss, sana nakatulong sa inyo yung tips natin. Pasensya na din kasi ngayon lang ulit tayo nakagawa ng ating mga video. At comment nyo lang yung sino mga gusto magpa-shoutout ulit dyan. Ayan, salamat po ulit and God bless po sa inyo. Hanggang sa susunod na video po ulit.